Good morning mga idol. Meron na naman tayong papanoorin paglipad ng eroplano. Kaya ang isa na yun mga idol, umaandar na. Umaandar na yun mga idol. <clears throat> Pero yung una nating mapapanood ay ito. Pataksi na rin yan siya mga idol, papunta siya doon. Yan. Doon yung area na doon banda. Ito, nag-aandar pa lang mga idol. Yan. Dito tayo ngayon mga idol, maaga pa. Sa area kung saan nagmamawer tayo. Naman tayo, nagpatabi tayo mga idol. Eh, kailangan para sa safety may palipad na eroplano. Yan siya mga idol, nagtataksi na siya. Pasensyaan nyo na mga idol, medyo magalaw yung camera, eh, cellphone lang to gamit ko. Pero mamaya ay steady natin siya para maka-, mapanood natin maganda paglipad ng eroplano. Hmm? Minute?
Nakawala? Patay. Hindi napansin.
Kaya mga idol, nakapwesto na siya. Palipad na yun mga idol. Kaya buwelo na mga idol. Oh, ang ganda diba mga idol. Subscribe na mga idol. Ang ganda oh. Uy, natakpan na ng traktora. Ayan na mga idol, tumikop na siya. Itong isa na ito mga idol, palipad na rin to. Ayan. Mga turn around na siya mga idol. Medyo matagal pa mga idol, antay-antay natin. Ay, may palapag pa palang helicopter mga idol, kaya hindi pa siya lumilipad. Kasi nag-aalis doon sa uh, pupwistuhan niya. Kaya mga idol.
Oh, di ba? Bago pa mag-aalis yung isa, mga idol, pinalapag niya muna to. Ayun na, nag, uh, nag-ikot na siya mga idol. Turn around na siya. No? May palapag, nakalapag na yung isang ano, eroplano, ayun oh. Ay, yung helicopter pala mga idol. Ayan mga idol, lumapag na helicopter. Ito na, paalis na siya mga idol. Meron pa bang palapag? Mag-stop pa siya eh. Ah, yung ano, hindi pa nakakalapag mga idol, helicopter. Ayan po. Paglapag niyan mga idol, ah, paalis na yan. Ayan, lumabas na rin siya mga idol sa ramp. Punta na siya ng runway. Yung lumipad kanina, passenger yon. Ito, military aircraft. Yung helicopter, military, military rin may-ari, no? Yan na mga idol. Lapit na siya doon sa kanyang ano, destinasyon na pagpupwestuhan para lumipad. Punta pa yun siya sa dulo ng runway. Kunting-kunti na lang, malapit na siya mga idol. Malapit na siya, padulo na siya eh. Nadaanan niya na yung ramp, tapos doon sa dulo. Sa pinagpwestuhan din kanina ng lumipad na passenger aircraft. O, di ba? Doon na siya mga idol, ayun o. Ayun na, ang bilis lang. Ayun na mga idol, nasa dulo na siya. Ayun na nga mga idol. Harap na siya, nakarating na siya ng dulo. Palipad na yan siya. Wala, nakatalikod ako. Dito ako banda, layo. Ayun na mga idol.
Saan punta?
Ah, mga idol, kunting antay na lang, palipad na siya. Ayun na mga idol, palipad na.
Oo, bilis lang oh. Ayun, hataw mga idol.